O ano yan? Ba't gumawa ka na agad ng gravy?
Siyempre, paluto na to eh.
Di ba sabi ko, antayin mo muna ako videoan?
Ay, hindi na kita mahihintay kasi paluto na yung ano.
O ano usapan natin, pre? Antayin mo ako videoan yung gravy.
Eh, saan ka ba nanggaling?
Naghugas na ako, pre.
Oo, eh, hindi ko na kasalanan yun. Eh, hindi mo na videoan. Yan tuloy. Wala, hindi mo nakuha yung ano. Tuturo ko na lang sa'yo next time.
Hindi pwede, dapat tinawag mo kanina bago mo gawin yan eh.
O, tapon na, tapon na natin, tapon na natin. Tapon natin. Tapon natin.
Pre, ang usapan natin kasi kanina, tawagin mo ako pag gagawa ka na ng gravy para mabidyoan ko.
Oh, hindi ko na nga kita natawagan kasi nga naghugas sila ng plato.
Pre, napakadali lang tawagan si John D, pre.
Hindi, busy ka. Busy.
O paano nga yan? Wala tayong video.
Oh, eh, tuturuan na lang kita. Anak ng baka, oh.
Pre, next, ang tagal mo na naman magluto ng ganyan, pre. Tapos,
Madali lang yan. Tuturuan kita. Relax ka lang. Oo, sigawan, eh. Banatan kita dyan, eh.
Pre, ang ganda ng usapan natin. Sabi mo kanina, pre, videoan mo ako mamaya pag gumawa na ako ng gravy para
Oo. Ito na, oh. Ito, video, video mo na, video mo na. Huwag kang galit-galit dyan. Video mo na lang. Oh, ito na, luto na, oh.
Ay, nako. Nasaan na ba yung cellphone ko?
Ewan ko sa'yo, nasaan yung cellphone mo? Ito na, luto.
Ay, ba't mo nilagay dyan?
Malay ko sa'yo.
Nakita ko ito yung pinag-aaway natin.
Eh, ewan ko sa'yo.
Ano ba naman yan dyan?
May kwansi. Okay na yan.
Ano ba yan?
Nagluluto ako dito.
Di ko napansin, kaya pala nawala yung phone ko. Sinet up niya pala.
Sinet up ko sa video dito. Oh, yan, tuloy.
Oh, ito na yung gravy, oh. Unli gravy mamaya. Sayang, hindi ko na-videoan sa umpisa. Ayan, oh. Nakita niyo ba yan? Parang KFC. Ha? Sarap. Sayang, sayang, hindi ko na-videoan. Ayun, oh. Paluto na. Nasaan yung finished product mo?
Ayun.
Wow! Yummy, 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 yummy. Sarap, sana all. Ayan, oh. Sige nga, isa pa. Paano pang yugyug? Paano yugyug? Ah, kaya naman pala. Kaya naman pala ito yung resulta kasi magaling eh, magaling. Ayun, sarap. Crispy, crispy, pre. Sarap.
Crispy, crispy yan.
Galing. Galing mo bumanat, pre. Paano? Anong lasa? Napapapikit, pre, ah. Sarap.
Sarap talaga magluto.
Ikaw yan eh. Ikaw nagluto eh. Basta mga Kapampangan, masasarap magluto. Ayan na. Ayan na yung resulta. Sarap. Ayan oh. Tapos may gravy pa. Unli gravy pa. Dinay ko yung KFC dyan at saka yung Jollibee. Ayan oh. Iba talaga.